Seafoods tayo mga birds, oh. Fresh na fresh na mga alimasag mga birds, oh. Yan, oh. Isdang dapa mga birds. Or saan muna natin to? Ang sarap mga birds, oh. Sinabaw na naman tayo. Wasdak mga birds! Isang maligayang Pasko po para sa ating lahat. Ngayon ay December 25, 2024 <laughs> at binabati ko po kayo ng napakasayang Pasko para sa ating lahat. Mula dito sa aming pamilya, papunta sa inyo <laughs> dyan mga birds. At advance Happy New Year po. Ako po ay lubos na nagpapasalamat mga birds sa mga ka-birds natin na nakasuporta, patuloy na nanonood sa mga videos na na-upload natin sa ating mga vlogs, Facebook, TikTok, and YouTube mga birds. Maraming maraming salamat po sa patuloy nyo na panonood, pagsuporta, at tuloy-tuloy lang po tayo mga birds. Let's go mga birds! Sawa ka na ba sa mga handaan ngayong Kapaskuhan? Sawa ka na ba sa mga karne at sa mga matamis na pagkain? Tara, seafoods tayo mga birds, oh! Meron tayo dito mga birds na fresh na fresh na mga alimasag mga birds, oh. Yan, oh. Kitang-kita niyan mga birds, oh. Bumubula pa. Ibig sabihin buhay pa yan. Kasi mga bagong huli yan mga birds, oh. Yan, oh. Oh, gumagalaw pa mga birds dahil buhay na buhay pa. At meron tayong napaka-fresh na mga isda. Meron tayo ditong isdang dapa mga birds, or palad ito tawagin sa amin. At itong kitang. Yan mga birds. Ito yung mga ulam natin ngayon, pampatanggal umay sa mga handaan natin mga birds ngayong Pasko. Yun, oh. Sa mga matatamis at mga karne mga birds na ulam natin. Ito yung magandang pampatanggal umay mga birds. Yan. Siyempre bago ang lahat mga birds, lilinisan muna natin to. Mga birds, una nating lulutuin, alimasag. Luto tayo ng alimasag. Okay. Mga birds, oh. Wow. Pangsinigang mga birds, oh. Masarap. Fresh na fresh galing sa dagat mga birds. Kuha muna tayo ng mga pampagbangong sangkap dito sa ating garden para sa ating lulutuin. Tara. Mula natin sa tanlad sa mga taong <laughs> walang katulad.
Talong mga Bordz. Pitas tayo mga Bordz ng napakalaking kamatis. <laughs>
Meow, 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 meow.
Mga Bordz, unti-unti nang bumibigay itong kamatis namin eh. Yung itsura niya ay nalalanta na. Kasi mga Bordz, matagal na ang kamatis na to. At ang unang harvest namin nito mga Bordz ay noong ano pa, October. Na-harvest ang unang bunga nito. Hanggang ngayon ay nakakakuha pa rin tayo ng bunga. Kuha tayo Bordz ng sili. Oh, yung mga sili natin walang gaanong bunga dahil halos 2 linggo na mga Bordz na umuulan araw-araw. Sibuyas dahon mga Bordz. Magbabawas na naman <laughs> tayo ng luya. Ngayon ko lang nalaman mga Bordz na mumulaklak din pala yung luya. Oh. Yan. Magbabawas lang tayo ng gagamitin natin para sa ating paksiw. Para mas mabango mga Bordz. Yun oh, malaki yung laman niya. Parang nakakapanghinayang kunin oh. Kuwan na eh. Ini. Ito mga Bordz oh. Pitas lang tayo dito ng konti lang. Yun Bordz oh. Oh. May bulaklak Bordz oh. Yung luya natin. At ito na nga pala mga Bordz, yung mga sangkap natin galing sa garden. Mga Bordz, gayat muna tayo ng mga sangkap natin. Mga Bordz, luto tayo ng paksiw. Lagyan natin sa ilalim ng sibuyas, bawang, para mas masarap mga Bordz. At maglagay na rin tayo Bordz ng tanlad. Yan. Siyempre, mga isda natin. Lagyan natin Bordz sa ibabaw ng bawang, sibuyas, at yung luya nga pala, nakalimutan natin. At syempre, sili. Yan. Natin Bordz ng asin. Suka mga Bordz. Ang suka na to mga Bordz ay suka galing pa sa tuba. Yan o. At maraming sili yan. Yan. Check natin yung alimasag mga Bordz. Wow! Bango. Yan o. Sunod natin tong napakasarap natin na paksiw Bordz oh. Yun mga Bordz oh. Wow! Fun. Yun.
Mga Bordz, kuha tayo ng talinong Bordz oh. Namumulaklak na sila mga Bordz at malulusog. Panglagay natin sa tinola natin mga Bordz. Yan oh. Yung mga mura pa yung kunin natin. Masarap to mga Bordz dahil maasim-asim to sa sinabaw. Yung talinong ito tawagin sa amin. Sakto na to mga Bordz oh. Namumulaklak na. Tara. Siyempre hugasan natin mga Bordz para matanggal yung mga impurities na nakakapit sa mga dahon. Main muna natin. Yan Bordz oh. Yan oh. Talino. Masarap to mga Bordz dahil maasim-asim to. At ito nga pala mga Bordz, ang ating lulutuin mga Bordz yung sinabaw. Tinola mga Bordz oh. Sugpo, limasag at saka isda. Mga Bordz, habang niluluto natin yung paksiw, yan mga Bordz oh. Aw. Prepare natin ang ating tutulain. Lagay tayo ng sibuyas. Ay ano, tanlad mga pala. Yung sili at saka kamatis at saka sibuyas, sabay-sabay na yan mga Bordz. Sabay natin pakuluan. Luya. At ito naman, itong matitira naman mga Bordz ay mamaya na. Yan. Paksiw check. Aray. Wow! Ang sarap mga Bordz oh. Tingnan nyo naman mga Bordz. Napaka-yummy, creamy. Kapag nagpapaksiw ako mga Bordz ay naglalagay ako ng mantika. So option na lang to mga Bordz. Sa mga health conscious dyan, iwasan po natin yung mga mantika na mga pagkain. Siyempre kayo na pong bahala sa health nyo. Lalagay po tayo para mas mabango at mas masarap mga Bordz. Para kasi sa amin, mas masarap yung paksiw kapag may mantika. Yan. Yan mga Bordz oh. Creamy and yummy mga Bordz ang ulam natin. Paksiw check. Yon mga Bordz oh. Paksiw natin mga Bordz oh. Wow. Ang bango at ang sarap niyan mga Bordz. Wow. Bango. Mga Bordz, sinabaw na naman tayo. Lagay na natin ang ating alimasag. Sugpo mga Bordz. Lagay na natin to mga Bordz. Kasi ito yung medyo matagal lutuin. Timplahan natin mga Bordz ng kaunting asin lang. Ready na yung ulam natin na alimasag Bordz oh. At saka paksiw oh. At syempre yung alimasag natin. Yan. Lagay na natin Bordz ang isda. Yan. Mga gulay-gulay syempre pampasarap. Pangpahaba ng buhay Bordz. Sabay. Yan.
Siyempre, diin natin ng kunti mga Bordz. Yan, tamang-tama lang yung sabaw para lasang-lasa talaga mga Bordz. Lagay tayo ng seasoning Bordz. Napakausok. Ano? Isang sangkap na magpapasarap sa ating tinola. Mas lalong magpapasarap mga Bordz, talinom. Yun oh. Yan. Pinakahuling sangkap mga Bordz, dahon ng sibuyas. Mas lalong magpapasarap sa ating tinola. Yun mga Bordz, luto na yung pagkain natin. At ito na yun, oh. Mula natin sa napakasarap na namumulang mga alimasag at yung mga isdang malapad mga Bordz, oh. Isdang palad at yung ating tinola. At syempre mga Bordz, yung tinola natin na isda at saka sugpo at alimasag. Yan mga Bordz, oh. Wow. Yan. Dito lang yan sa garden. Kain tayo mga Bordz ng pagkain yung masarap. <laughs> Mga Bordz, kain tayo. Ito yung mga pagkain natin, oh. Napakasasarap na ito mga Bordz, oh. Wow! Tingnan nyo naman mga Bordz. Tara, kain tayo. Merry Christmas and advance Happy New Year mga Bordz. You know. Paborito ko talaga itong mga Bordz. You know. Sabaw. Sarap. Kain mga Bordz. Gulay. Pampatingkad ng kulay. Tara. Sarap ng isdang ano natin, oh, kitang or kikero. Oh. Wow. Mga Bordz, oh. Sarap. Kain po. Kain mga Bordz. At yung isdang dapa natin mga Bordz, oh. Napakabango. Wow. Maasim-asim na mabango. Ito talaga yung mga paborito kong ulam Bordz. Yan. Grabe. Malaman. Napakaputi ng kanyang laman, oh. Kain po. Alimasag. Alimasag Bordz, oh. Itong mga alimasag mga Bordz, hindi ito yung matataba talaga na alimasag. Hindi siya ganun kataba. Kain tayo mga Bordz, oh. Alimasag, oh. Quality. Quality Bordz, oh.